Isang netizen ang nagbahagi ng kanyang hindi magandang naging karanasan sa palpak di umanong sistema ng SSS or Social Security System. Reklamo ng babae na sayang nga lang daw ang oras nito dahil wala rin naman nangyari sa kanyang lakad noong araw na iyon. At isa pa nga sa kina-disappoint nito ay hindi man lang daw sila na-inform na may cut-off pala ang SSS sa pagpaprocess ng mga transaksyon at kung ano pa nga ang ibang mga problema na kinakaharap ng mga netizen sa tuwing pumupunta sila ng SSS. Panoorin natin ang video na to.
Hello, SSS Management or Social Security System ng Pilipinas. Gusto ko lang sabihin na, guys, you can do better and you should do better for the Filipinos. Kasi yung mga benefits or claims na ipinipila namin ng matagal or ina-apply namin online, sa amin din naman yan, di ba? Hinulog din naman namin yan. So, the least thing that you can do is at least make our experience a little better. So, story time tayo ng mabilis. Nandito ako ngayon sa SSS, kalalabas ko lang. Unfortunately, na-decline ako dun sa ipinila ko. Bakit? Kasi, yung ipinila ko daw ay kanina pa puno or cut off. It's just 11 a.m. now. And pumila ko around 9:30. Unfortunately, nung time na yon, puno na daw pala. So, ang tanong ko, ito lang. Ano ang cut-off time para hindi na kami pipila? Another tanong, ilan ba ang slots na meron kayo kasi puno na kamo? Alam mo ang sagot sa akin? Wala. Kasi depende daw kung may mag-aasikaso pa. Okay, so that's a little inconvenient para sa amin na nagbabaka sakali na makakapunta kami. So, sinabihan ako na kung gusto niyo po, pwede naman kayo mag-apply online, which I already did. And then I said, opo, ginawa ko na yon, kaso ang next slot nyo pa, mind you, it was October, ang slot nyo pa ay March. Imagine. Imagine yung tagal para ma-accommodate ka nila. So I suggested, out of my good heart, kasi ayoko mapikon kanina, sinabi ko na lang na, siguro sir, next time, kung nakita nyong pumipila yung mga tao dito since nagsasabi naman kami kung anong concern namin, tas pinapapila nyo kami sa likod, sana alamin nyo na, 'di ba, kung ano yung claims ba namin. Kasi nandito ako ng 9:30, tas kung ang opening pala si 7, tas around 9, eh puno na, you could have already told me no nagtanong pa lang ako initially na, ay, puno na po, hindi na po pwede, balik na lang ko kayo ay bukas, pilitin nyo ng mas maaga pa. Kasi puno na po around 9 o'clock, wala na kayong abutan. Eh di sana okay. Sana ako at yung iba pang nauna sa akin kasi nakita ko marami rin na reject. Hindi ko alam kung bakit pagkatapos nilang pumunta dun sa desk, lumalabas na sila pauwi. So no, naintindihan ko na marami kaming ganun na pumila kami ng mahaba, tapos pagdating dun sa isang first step, masasabi lang na sarado na pala or puno na yung slot. So, I think guys, SSS Management, I hope this goes to you and this is me suggesting how you can make our experience a little better as the contributors. Kasi to be fair, sumunod naman kami sa lahat ng requirements, 'di ba? Kaya nga kami pumunta doon, nag-prepare ng mga papeles na kailangan i-xerox, yung mga IDs namin, tapos naghulog kami. Tapos ngayon, sana pakinggan nyo na pag nandyan kayo sa loob, alam kong siguro stressful, madami kasi kaming pumipila, maraming marami kami. Sana pag-isipan rin nyo rin yung proseso kung paano nyo mapapaganda ang serbisyo nyo sa amin. Kung yung gantong kasimpleng bagay na alam nyo na palang puno yung slot, edi sana. Sana sa umpisa pa lang sinabihan nyo na yung mga tao na ma'am, balik na lang po kayo bukas, mas maaga. Wala po kasing garantiya kung ano, kailan kayo makakapasok. Wala po kaming slot, blah, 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 blah. And then second is, pag-isipan nyo rin, ano din proseso talaga. Hindi pwedeng walang slot, walang cut-off, walang bilang. There should be something para naiintindihan natin lahat paano tayo kikilos. And one more thing, how can you make this better for the senior citizens? Na-mentionin ko to kasi napansin ko kanina, napakadaming senior na nandoon. Mind you, yung mga inaakay na sila ng mga apo siguro nila yon. Bakit kailangan pang ganun? Wala bang pwedeng sistema na mas mapalapit sa mga senior ang proseso, mas pampapadali para sa kanilang proseso? Bakit lahat manual? Tapos may online nga, pero yung appointment naman is 4 or 5 months from the current period. Hindi dapat ganito. Hindi dapat ganito yung serbisyo nyo para sa mga Pilipino, para sa mga kontribusyon na binigay naman namin ng yun, kaltas sa sahod eh.
Panawagan natin sa SSS, sana ay maaksyonan nyo na ang problemang ito dahil siguradong hindi lang naman isang concerned citizen ang nakakaranas nito. Sana ay gawin nating mas simple at mas convenience ang mga proseso para hindi naman nahihirapan ang karamihan sa mga Pilipino sa tuwing pupunta sila sa ahensya ng SSS para ayusin ang kanilang mga transaksyon. Dahil kung ganito nga lagi ang mangyayari, ay talaga namang sakit sa ulo ito ng mga Pilipino, dagdag mo pa ang mga kakulangan na impormasyon na pinoprovide ng nasabing ahensya. At kung nagustuhan mo ang video ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.